Mabuhay, Philippine Airlines welcomes you to Incheon. Local time is forty-eight minutes past the hour of six in the evening, and the date today is June sixteenth, two thousand twenty-four. Ground temperature is twenty-four degrees Celsius or seventy-five point two degrees Fahrenheit. Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign.
Sabi nila, nagbabago raw ang ugali ng isang Pilipino kapag ka nakarating sa ibang bansa. Sabi nila, yumayabang daw ang mga Pilipino kapag ka nakapag-abroad. Totoo po ba yon, mga kababayan ko? So sa video pong ito, atin pong sagutin ang uh, mga katanungan na iyan, ano, dito po sa aking uh, video na pinamagatan ko po ang O F W, The Untold Stories. So napakarami nating mga kababayan ang talagang uh, nagpupumilit, nagsusumikap na makarating sa ibang bansa. So hindi na po lingid sa ating kaalaman kung gaano po kahirap ang buhay natin sa Pilipinas. Yes, napakaraming trabaho po natin sa Pilipinas. Kaya lang datapwat subalit ay napakaliit lamang po ng uh, sahod. So sana po sa inyo pong lahat na naririto ngayon ay makapulot po kayo ng aral, ano? So bago po natin umpisahan, binabati ko po ang lahat ng O F W saan mang panig ng mundo na patuloy na lumalaban, nagpapakahirap at nagsakripisyo para sa pamilya. Pero bago yan, intro po muna tayo! Alright, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kababayan kong Pilipino, Luzon, uh, Visayas at Mindanao, at maging sa ating mga kapwa O F W, saan mang dako kayo ng uh, mundo ngayon na naruroon, kamusta po ang lahat? I hope and pray na sa biyaya po ng ating mahal na Panginoong Hesus ay nasa mabuting kalagayan po tayong lahat, ano? Uh, ako nga po pala si E J, isa sa libo-libong mga O F W na nagtatrabaho po rito sa bansang South Korea. Ang visa ko pong hawak ay E seven dash four, ano, or yung skilled uh, visa po. According sa scriptures po sa Kawikaan chapter nineteen uh, verse twenty-one, marami tayong mga pinaplano, ngunit ang kalooban pa rin ng uh, Panginoon ang masusunod. So totoo po yan mga kababayan ko, yung sinasabi po sa Bible, ano? So tayo uh, bilang tao, normal po yan na magplano tayo para mapaganda ang ating buhay o mapaganda ang kinabukasan ng ating pamilya, ano? So totoo po yan, pero hindi lang dapat po tayo nagpaplano. Dapat marunong din po tayong kumilos kung ano man po yung mga pinaplano natin. Sa makatuwid baga ay kabilang po tayo doon sa milyon-milyong Pilipinong uh, nagpaplano na mangibang bansa, at sa biyaya po ng Panginoon ay kanya pong uh, uh, pinahintulutan, kaya andito po tayo ngayon sa bansang South Korea at sampung taon na pong nagtatrabaho.
Uh, so sa tanong na nagbabago raw po ang mga Pilipino kapag ka nakarating at nakapagtrabaho sa ibang bansa, siguro may karapatan na po tayong sagutin ito dahil isa rin po tayo sa uh, mga O F W, ano? Uh, ngunit disclaimer lamang po, uh, ang mga sagot po natin ay base lamang po ito sa ating mga nakalap na informations and of course base rin po sa ating personal uh, na experience, ano. Uh, pero mga kababayan ko, kung may mga karanasan din po kayo uh, bilang isang O F W, kung ano-ano man po yon, either good or bad, pwede nyo rin pong uh, i-share rito sa comment section sa baba, no? Uh, nang sa ganun po ay makapagbigay po tayo ng mga ideas or informations, tulong baga natin sa ating mga kababayan na nais rin pong magtrabaho sa ibang bansa. Overseas Filipino Workers, in short, O F W. Ito po yung mga salitang uh, napakasarap pakinggan, ngunit uh, kung ikaw po ay isang O F W na, alam mo na, nakaakibat po nito ay puyat, pagod, sakripisyo, maging buhay po natin ito ay kapalit, ano? So, sa atin pong mga kababayang mga Pilipino na may mga kamag-anakan po sa ibang bansa, so wag po nating sabihin na nagbabago po ang ugali or yumayabang po yung mga uh, Pilipino kapag ka nakapagtrabaho sa ibang bansa. Uh, for me personally kasi, uh, personal experience ko po ito, uh, hindi po uh, sa pagmamayabang yung kumbaga uh, may mga kamag-anakan tayo, may mga kaibigan, may mga kapamilya na humihingi ng tulong sa atin, tapos wala tayong maibigay kasi sometimes po kasi uh, di po talaga natin maiwasan yun, ano? Kasi unang-una, kapag ka yung ating kamag-anak ay uh, humingi ng tulong, wala pang sahod, wala po talaga tayong maibigay. 'Di ba? Totoo po yan. So nakaka-relate po ako doon sa mga uh, kapwa natin O F W na uh, sinasabihan na uh, nakarating ka lang sa ibang bansa, yumayabang ka na. Alam nyo po kasi uh, mga kababayan ko, hindi po talaga biro maging isang uh, O F W. So ang gusto lang po talaga namin ay uh, ang lahat po ng uh, uh, piso or dolyar or kung ano pa mang currency uh, ng pera, no, ang nare-receive naming mga O F W, gusto po naming ano, uh, may mapupuntahan at hindi po masasayang kumbaga, kasi alam nyo po, uh, kagaya po ng sinabi ko kanina, ako po ay sampung taon na rito sa bansang South Korea. So grabe po talaga ang hirap. Unang-una, ang layo mo sa pamilya mo. May mga panahon na ikay uh, masama ang pakiramdam, ngunit kailangan mong magtrabaho kasi meron kang pamilyang sinusuportahan sa Pilipinas. So kayo po, mga kababayan ko, na siguro may mga times na sa inyong mga kamag-anak or kapamilya na nasa ibang bansa na hindi po kayo mapagbigyan, wag po nawang sumama ang inyong loob. Bagkus, nawa marunong kayong umintindi kasi hindi po uh, pare-pareho ang sinasahod ng ating mga kababayang O F W. So as far as I know, napakarami din pong mga O F W na kahit sabihin mong O F W sila ay parang nasa Pilipinas lang po ang kanilang sahod. So hindi po natin minamaliit yung ibang mga kababayan natin na maliliit lang po ang sahod na nasa ibang bansa, no? Ngunit sinasabi lamang po natin ang totoo. Ah, nakakalungkot lang din isipin na may mga kababayan tayong uh, mga nag-suicide uh, na nagtatrabaho sa ibang bansa. So di po natin alam yung rason. Siguro for me lang, kapag ka may mga kamag-anakan po tayo, may mga kapatid, asawa, mga kuya, mga ate, mga bunso na nagtatrabaho sa ibang bansa, uh, kailangan po natin silang kamustahin, kailangan natin silang tawagan. So high-tech na naman po ngayon, meron ng ano, meron ng internet. So most of the time, dapat tawagan natin sila, kamustahin natin sila kung okay ba ang kanilang mga trabaho, hindi yung tatawag or magme-message lang po tayo sa kanila kapag ka panahon na ng sahuran. Alam niyo po, uh, nararamdaman ko po yung ano, yung uh, ating ibang mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga uh, mga domestic helpers ano na nasa Middle East. So sila po kasi ay talagang sobrang delikado din po yung trabaho nila. Kasi unang-una, alam naman natin yung kalakaran sa ano sa parting mga sa Middle East ano. So hindi naman po lahat. So ano po talaga dapat uh, marunong tayong kumusta, kumustahin sila. Kasi yun po kasi yung isa sa mga paraan para magpapalakas sa kanila, para ipagpatuloy ang laban bilang uh, bilang isang O F W, no? Kasi kung uh, tatawagin niyo po sila, kakamustahin niyo sila kapag tuwing sahod na, para bagang pinipirahan niyo lang sila, pera lang baga ang para bagang pera lang ang yung ang, ha, ang habol niyo po uh, sa kanila, no? So sa inyo pong lahat, uh, huwag niyo pong masamain yung mga Pilipino o yung mga kamag-anakan niyo na sometimes hindi po talaga kayo mapagbigyan kasi uh, minsan kinakapos din po kaming mga O F W. So not all the times kami po ay may pera, not all the times ay okay ang trabaho, not all the times okay yung katawan namin. So sana, since tao lang din po kami, marunong mapagod, marunong masaktan, kaya dapat intindihin nyo rin po kami. At kamustahin, kasi yun lang po talaga yung kinakaligaya namin mga O F W, no? Ah, sa mga kapwa ko naman po, ah, O F W, mga kababayan, nawa lagi po nating isipin na hindi po tayo habang buhay na nagtatrabaho sa ibang bansa, hindi tayo habang buhay na kumikita, di ba? Darating at darating yung panahon sa ayaw at sa gusto natin tayo pa ay uuwi sa bansang Pilipinas, sa ating bayang sinilangan. So paano kaya kapag ka tayo ay uuwi?
Eh, wala tayong ipon, di ba? So maganda nga kapag ka, ano, marunong tayong mag-invest, meron tayong healthcare, meron tayong life insurance. Kasi talaga naman, ang buhay natin ay napakaikli lang. Kaya dapat marunong tayong mag-isip ng long term, hindi yung, ah, may pera ako ngayon, kumikita naman, bahala na bukas. So mali po yun. For me personally, dapat marunong tayong magtabi ng percentage ng ating kinikita, hindi yung pagkasweldo, binibigay lang lahat sa pamilya sa Pilipinas. Dapat tayo mismo, dahil tayo ang O F W, dapat tayo mismo ang marunong magtabi ng portion ng ating kinikita. So sad to say lang na, ah, may mga kababayan tayo na umalis ng Pilipinas, ah, may mga asawa, tapos pagdating ng ibang bansa ay nagkaroon ng ibang pamilya. So hindi po natin sila ay hinuhusgahan, ngunit, ah, nakakalungkot lang kasi alam naman natin na kapag ka ang isang pamilya ay nagkaroon ng, ah, problema, lalo, lalo't may mga anak na, so ang mas nakakaawa po doon ay yung mga bata. Yes, pwede kayong magkaayos, ngunit ang sakit na mararamdaman ng, ah, ating mga anak ay forever yan, dadalhin nila yan. So nawa, isipin natin na tayo po ay nangangarap para sa pamilya, hindi para magkaroon ng ibang pamilya pagdating natin sa ibang bansa, no? So again, sa inyo pong lahat na mga kababayan kong O F W, saludo po ako, po ako sa inyong lahat, ano, saan man kayong panig ng mundo ngayon. Ah, ingatan po nawa kayo ng ating mahal na Panginoong Hesus at, ah, huwag pong kalimutang magdasal at manalangin. Ah, nawa ang, ah, videong ito ay nakapagbigay kahit papaano ng kaunting, ah, ah, inspirasyon or ideas sa inyo po mga kababayan na nagnanais po na makarating at ma- makapagtrabaho po, ah, sa ibang bansa. Another thing, ah, hindi po lahat ng, ah, O F W ay umuuwing successful, ano? So napakarami pong rason yan, ano? Pwede siguro dahil maliit lang ang sweldo, yung iba naman ay talagang waldas lang, yung iba naman ay talagang lulong sa sugal. So sa ibang bansa po kasi, napakarami pong pwedeng pag, ah, pagwaldasan ng iyong pera. Ah, for me, payong kapatid, ah, kung isa kang O F W, dapat, ah, bigyan mo rin ng time ang pakikinig or pag-attend ng seminars about, ah, financial literacy, ano? Kasi for me personally, nakatulong po talaga ito sa akin ng, ah, napakalaki. Ah, lastly po, sa mga kapwa ko po O F W, nawa lagi po tayong manalangin sa ating mahal na Panginoong Diyos at lagi-lagi po nating isipin kung bakit nga ba tayo nangingibang bansa. Ano-ano nga ba yung mga rason natin bakit tayo nangingibang bansa. So sa inyo pong lahat, again, naway nakatulong po itong, ah, video nito. Nawa nakapagbigay po ako sa inyo ng inspirasyon, ano? So to God all be the glory. See you, uh, on my next vlog. Sarang hey!